Good afternoon, everyone. Ang niluluto ko ngayon ay ginisang ampalaya. Nilagyan natin ng bagoong alamang. Ginisa muna natin pala, mga kapatid, yung baong, bagoong alamang bago natin nilagay yung ampalaya. Then, last yung egg na nilagay natin. Haluin na natin. Ayan. Naluluto na yung ating ginisang ampalaya with bagoong alamang and egg. Ayan, luto na. Titikman muna natin. Wow, ang sarap. Good afternoon, everyone. Thank you. Bye.